Ipapakita natin ang pasyalan dito sa La Trinidad Benguet, ang daming tao. Yan, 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 yan. At dito na tayo ngayon sa Bollywood na tinatawag.
Ah, hindi kita ata.
Mga rock formation. Yung mga hindi pa nakapunta dyan, dito lang sa La Trinidad Benguet makikita ito. Oh, parang nasa uh, Kingdom Hall ako na, ano. Nasa China ka, oh. Pero sa La Trinidad Benguet lang pala, ano. Oh, napakagandang pasyalan. Punta na kayo. Pasyalan nyo to.
Oh, saan ang daan? Dito ba yung daan?
Yan, may ito yung daan, oh.
Ay, dito.
O, o, ta, teka lang, may uh, kasalubong tayo. Makikita nyo sa taas mamaya, mga ka mga katrogis, kapugsa dyan. O yan. Papasok na tayo sa loob, mga George. Ang daming nagpapapicture, oh. Dito lang yung to sa ano, La Trinidad Benguet. Tignan nyo yung kan, kagandahan sa loob.
Bato-bato.
Yan. O, tingnan mo. Ang daming uh, nagpapapicture yon. Mga bato po yan. Mga natural na bato talaga yan. Oh. Tingnan natin dun sa taas yung kung paano nila ginawa. Hmm, tingnan nyo. Oh. Yan. Ito ay talagang natural na bato to eh. Mga sinimisimento lang, nilagyan ng daan, nilagyan ng hagdanan. Oh, di ba? Tanaw yan. Tanaw na tanaw sa baba. Yung strawberry farm yun, oh. Yun. Oh, di ba? Yan yung strawberry farm. Oh, sige, akyat pa tayo. Akyat pa tayo, guys. Ito yung yung nilagay na Bollywood na kitang-kita pala dito sa ano, pag nasa Baguio ka, oh, kitang-kita yan.
Bali na rin. Wood.
Yan, oh. Napakagaling naman gumawa nito, ah. Sa mga boring kami, nabuburing na kami sa bukid, sa bundok, kaya bumaba din kami.
Yan, Bollywood. Boy!
Yan. Bollywood. Parang Bollywood Hotel. May meron parang Bollywood Hotel na naman. Oh, yan. Masukal pa pala sa baba. Makahoy. Pero ang dami ng bahay, oh. Tanaw na tanaw mo yan. Yan yung La Trinidad Benguet. Ipapakita natin yung saan banda yung Baguio.
Yun, oh.
Baguio City.
Kapaganda, oh. Oh, may mga bahay pa doon.
Doon banda yung Baguio City.
Yun, yun, yun.
Sa taas. Ano yan?
Yun yung Baguio.
Parts na La Trinidad yan.
Yun, ito yung Baguio, oh.
At yun yung Baguio City.
Yan.
Yan. Yung sa may, may parang V.
Yan yung Baguio. Di ba?
Ah, yung nakakaalam kung anong lugar yan, comment nyo na.
Baguio yan, Baguio. Uh, na, Trinidad na to.
Basta, ah, hindi, yung barangay ba?
Trinidad.
Ang barangay, pero parts na Baguio City na yon.
La Trinidad Benguet. Hmm.
Yan. Dito na tayo sa La Trinidad.
Ito yung La Trinidad Benguet, oh.
Dito pababa na yan.
Yan yung Bisyo.
Yan, Bisyo dito. Mga kulay-kulay green na yan.
Yung oval. Yan yung oval.
Bisyo. Kaya compound ng Bisyo.
Yung oval, oh. Oval yan.
Yan, yan yung oval.
Strawberry farm.
Yan, lumalapag yung mga helicopter.
Yan. Yung strawberry farm.
At ito naman yung luwang, oh.
Ang daming nakapark. Yun yung strawberry nakahiga.
Ang luwang.
Yung malaking strawberry yan. Yan, yung nakahiga.
Yung strawberry farm. Oh, yun yung strawberry farm yung nakahiga.
Yung red at saka may green. Ang daming nakapark. Hmm.
Yun, parkingan po ng strawberry farm. At yung kitang-kita yung strawberry farm doon, no?
Diba?
Yung strawberry na nakahiga, yung malaking strawberry ba? O sige, pasyal na kayo.